Hontiveros.
Mister Chair, na- nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal lang. Katagal ko na, matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Oo, wala na tayo, wag na tayo mag, Mister Pre- Mister Mister Sir, wag na tayo magdrama dito.
Wa- Wala, Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh. Wala, wa-
Tapusin na natin ah. itong istorya na ito dito sa Pilipinas.
for the record, Mister President, wala.
Kasi na kasi naawa ako dito sa mga pulis.
Ah.
Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako po, kaya ko, akin, mine and mine alone. Pag nag-inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari, akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mister Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga pulis na pumasok ng kidnapping, hold-upping, alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
Thank you, Mister President.